Itong ganito ba? Palagi akong makakita ng ganito mga kapilingon ba? What? Ba? Wala lang takip. <laughs> Kaya itinapon kasi walang takip. Ganda mga kapilingon, may nakita tayong laruan ng pambata ba? <laughs> Grabe, ang laki ng laruan. Ito oh. Car car ba?
Hello mga kapilingon! Magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw na ito mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman ang ating mata at maghanap ng mga basura kahit saang-saang sulok. Dahil napag-isipan ko kanina ba, wala akong ginagawa ngayon, walang pasok, kaya ay dito na naman tayo magbabadlong sa labas, magbakasakali na naman tayo. Iwan ko lang kung mayroon ba tayong makukuhang mga magaganda at maayos na basura ngayon. Kaya let's go, itry natin ito at grab natin ang pagkakataon na ito.
Dito ang unang spot natin mga kapilingon, tingnan natin. Ang tagal ko nakasit up sa camera, <laughs> wala pa sanang tao kanina. Ngayon baka maabutan tayo ngayon ng mga tao. Meron kasi parang sandal, ewan ko lang kung may pares ba ito. Ay, may pares pero ano na, hindi na magsilbi. Dunot na, dunot, dunot enter na. Ito oh. May ano na, mga gas-gas na ba? Kaya wag na, balik na natin kasi na ano pa naman tong plastic na ito. Na bulyang, asan ba yan? Na gisi ba? Ako pa mapagkamalan nito. Wala ka turis. <laughs> Tiningnan pa kasi. Walang tiwala. <laughs> Walang tiwala. Magtingin din tayo sa ibang plastic. Tingnan din natin ito. Ito pagkain parang ay mais. Mais na ano? Ito wala. May wire kasi tapos next spot tayo, next spot. Yung laruan oh, grabe. <laughs> Yung mga simbolo-simbol ba? Nagkakalat.
A few inches later.
Dito banda mga kapilino, sana all ang TV, ang lapad. Tapos may remote pa. Grabe, ang ganda talaga ng TV mga kapilingon ba? Sobrang kintab, ano ba? Sobrang kinis. Tingin-tingin lang muna tayo dito sa mga gilid-gilid, baka mayroong ano. Grabe, ang ganda ng TV mga kapilingon. Panglabay lang dito eh.
Tingin dito tayo sa may drum. Grabe yung TV eh. Sana all talaga tayo sa TV ba? Doon sa drum, wala. Mga ano lang, legit na basura lang. Mga basura lang talaga. Tingnan niyo mga kapilon, ilapit ko ha. Grabe ang ganda ng TV eh. Sana all kayo ang TV ba? Oh, sana all kayo. May remote pa nakasama. Tapos may wire pa, hindi pinutulan. Grabe ang nindot ay. Ang ganda ng TV. May nakita akong ano ba? <laughs> Parang malaking panaksan mo guro na eh. Ano ba? Parang siyang mug pero ano ba? Pangsandok, pangkandos mo guro na. <laughs> Luma na.
A few moments later.
Banda mga kapilang, may nakita tayong laruan ng pambata ba? <laughs> Grabe, ang laki ng laruan. Ito oh. Car car ba? Ang laki eh. Dakuas laruan pero huwag na lang natin itong kunin. Ang laki ng auto eh. I-flex natin yan mamaya. Unahin natin itong sakubag. May sakubag kasi dito banda. I-ano ko muna ha. Dito sa gilid. Diyan. May sakubag baka magagamit ito. Ang lamig kasi. <laughs> Naigking ko. Kasi ang lamig. Nag-yellow-yellow kasi yung ano ba. Nag-yellow-yellow yung paligid. Anong laman ito? Hindi man siya, wala man siyang tingog. Teka muna, may ano. Ay, may ano pala ako. Akala ko ba walang microphone. Naloko na. Tingnan ko muna kung ano. Tingnan natin kung may mapakinabangan ba ito. Magaganda ba? Baka may maganda. Hindi kasi siya umaalog-alog. Hindi nitingog ba? Walang ingay. Ang tagal pa naman na bakhad, oy. <laughs> Ay. Naloko na. Ang ano kasi, kumbod-kambod maayo ba? Yan tuloy, nahirapan si Pilingero. Pag ano dito, lupa lang pala to kasi walang ingay. Na, kaya pala, tama nga ako. Ano lang, mga binakbak na saminto. <laughs> Kaya pala. Kani kasi ito, mga ano lang pala, akala ko ba? Mga ano lang pala ito mga kapilon, naprank ako. Tapos dito sa kabila, eh. Mga binakbak na saminto lang pala ito. Ito, ang ganda ng laruan ba, pero hindi natin dalhin kasi sa gabal man. Ano? Ang ganda ng laruan. Ay, dito banda, nagtingin-tingin rin ako eh. Nagtingin-tingin rin ako dito mga kapilon. Baka meron tayong makitang maayos pa ba. Pero hindi ko gaano ka binungkag kasi bungkag na nga. Tapos baka ako pa yung ano ba. <laughs> Dito pala ako nakakita ng kuril nung nakaraang daan. Nung dumaan ko dito ba. Dito pala yung banda nito. Nalilito kasi ako kanina.
Kung saan ba yun? Malito ako sa mga lugar ba?
Move forward tayo sa kabilang spot oy dahil parang legit na mga basura lang naman ito. I-try natin sa ibang mga spot na naman baka sakali.
At dito banda mga kapilingon, may nakita kasi akong sapatos kaya tingnan natin ito mga kapilingon. Para maganda siya mga kapilingon. Pero idandahan lang natin kasi ano man, nasa gilid ng kalsada ba? Tapos ano, anong tawag nito eh? Nasa dulo pa naman siya nasa plastic. Kaya laban, ano to talaga ito? Parang mapalaban talaga tayo nito ba? Kailangan natin dahan-dahan. Nasa highway pa naman tayo tapos <laughs> madali lang sikluin. Hindi natin wasakin. Hindi ko pa naman nadala yung chopstick oy. Nalukom to. Nakalimutan ko kasi. Maganda sana oh, maganda nga mga kapilingon tapos nasa dulo man oy. Ang plastic. Din diretso natin sa ilalim ba? Ang sapatos ng atong diretso kuha. Diretsuhin. Kasi ano man. Iwan ko lang kung may pares ba ito. Maganda ang sapatos na ito. Oh. Makikita mo kasi siya nasisilip ba sa labas. Iwan ko lang kung may pares. Ay, luma na pala. <laughs> Naprank ako mga kapilingon. Naprank tayo. Aside sa sapatos, meron ding mga damit. Mga damit oh. Magandang damit tapos lang na ano, namikos man siya sa mga basura na pagkain. Luma na pala. Ano lang mga kapilingon, mukha lang. Maganda man siya ang mukha niya. Pero luma o parang walang pares kasi. Pares na ba? Wala, hindi na. Hindi nakikita. Kaya huwag mo na eh. Mapalaban man gud tani kasi ano man. Punong-puno kasi ang plastic. Tapos ano ba? Tapos pagalitan tayo na hindi natin mabalik. Kasi kailangan hindi natin masira. Kasi pag masira to, naku, lagot tayo, makasabaan ta. Pagsabihan tayo na ano ba? Patay. Ang kita ni Ron.
Unsay gi-enter hala, ayusin mo pilingon dahil ang plastic ay nakahiga lang sa gilid ay ginalaw mo pa talaga kaya hayan, ayusin mo para hindi ka mahuli.
2 hours later.
Ito rin, tingin-tingin din tayo dito. <laughs> Ang dami. Dito banda mga kabilang, ang daming ano, nagkalat lang ba? Wala na nakasilid sa plastic, mga damit. Ano lang ba? Pantalon pala. Ito, higaan. Kumporter. Tapos sa ilalim ng kumporter may mga ano, may sombrero na luma. May damit. Parang hiniling na to ba? Ano na to? Oh, sleeveless.
Parang ano na to? Binungkal na, binungkag na ba? Kasi ano no, nakahandusay na, ano, wala nang tali ba? Tapos may nakalatag na ng mga pantalon, mga damit. Pantalon. Tapos dito, tingin tayo, baka mayroong nakatago lang, hindi natin maano ba. At dito may mga ano, may mga natin ang mga sako, baka mga ano to ba? Pero parang mga buti lang. Pero tingnan pa rin natin, baka may kitchenware. Hindi natin buksan. Ay, mga buti nga. <laughs> Hindi pa niniwala na napisil ko mga buti lang. Hindi pa rin niniwala. Yan tuloy. Buti nga. May nagtapon mga kapilingon, isang box ba? Hindi, iwan ko lang kung ano yan, nakasealed man ang box ay. Iwan ko lang anong laman ng box na yan. Kaya para man kumagilkil ba? Hindi na nagkagilkil na parang ano, parang mang tunog ng ano, yung stove. Ito isa, tingnan din natin itong sakong ito. Baka ay wala rin, mga buti lang. Buti lang, mga buti. Natin, yung box na yan ba? Ito ano kaya ito? Ano kaya ito, no? Parang ano man? Isip-isip ko lang parang may ano, may mga styro. Iwan ko lang ano to. <laughs> Ano man ako, kapag tago na to ba kasi natakot ako kasi pag tingnan natin baka hindi na kasi siya masauli kasi naka-scotch tape. Kaya ano lang, silipin lang natin. Silip dito. Ay. Kung ano nga mga kapilingon, stove na sira. Stove na sira. Kaya wala talaga. <laughs> Hindi yan pwede. Stove, gas range ba nasira? Ano ba yan? Kalan? Mga ganun?
2,000 years later.
May nakita kasi ako dito mga kapilingon na damit ba? Para maganda ito. Kaya tingnan natin. Klarong-klaro tayo ngayon mga kapilingon kung may dumadaan ba kasi ano man. Kasi hawan ba walang nakaparking sa gilid-gilid na sasakyan. Tapos nasa gilid tayo ng pinto. <laughs> At tapos daanan ng mga tao. Ay bahala na to eh. Ang tagal pa naman ng bakad ng plastic kasi hindi ko nga nadala naman yung ano. Grabe ka, back job ko ba? Hindi ko nadala yung chopstick.
Ganito na lang. Ayan na lang natin dito para mabilis-bilis konti ba.
Ay, towel pala mga kapilingon. Ay, pillowcase. Maganda eh. Dalhin natin ito. Pillowcase man. Tapos ito isa. Pillowcase din pala. Ay, pillowcase na ito. Ano ba to?
Ay, ano pala mga kapilingon? Yung ano sa bed ba? Yung comforter, ano ba yan? May pagkain ng pusa. Ano pala? Yung may butas na ba? Kaya wag na natin dalhin. Maganda sana. Ito na lang dalhin natin, yung isa. Kaya let's go na.
2 hours later.
Ito na naman si Pilingon, nanghiling na naman sa para na tayong iring sungkaban. Marami-rami na yung basura mga kapilingon. Iwan ko lang kung may mapipili ba tayong maayos at maganda. Tingin-tingin ito, bagong tapon ito. Nakikita ko pa pagtapon ngayon ba? May sapatos mga kapilingon. May sapatos. Tingnan natin. Excuse me po. <laughs> Grabe talaga yung kawawang pilingin mo. Parang tayong irong buang ba? Bagong tapon lang ito. Ngayon lang. Nakita ko, nakasalubong ko yung nagtapon. Ay, ang sapatos na ano lang pala. Ay, dalhin natin ito. Akala ko sapatos na rubber ba. Ito dalhin natin dahil masusulot to. Mas gamit to sa bunso. Dalhin natin yung mga kapilingon dahil sayang din naman. Mga ano yan, magamit yan pang eskwela. Hanap pa tayo ng iba mga kapilingon. Parang tabingi kasi yung kamera ko. Kaya ilagay muna natin ito sa ano. Ilagay muna natin sa baba yung bag pala. So dalhin natin ito. <laughs> Tingin pa tayo sa iba. Baka meron pa dito sa ilalim na tabunan lang ba? Parang meron yung plastic tapos ano ba? Baka sinigawan ako ba? Nabungol ako kasi. Nabingi ako kasi may ano kasi. May takip yung tinga natin. Kasi ano, ang lamig kasi ng panahon. <laughs> Kailangan may takip ng tinga. Ano ba yun? Nagkagulkol. Baka plato. Tingnan natin ito. Mas baka mabasag. Baka nabasag na ito mga kapilingon kasi may kagulkol man. Ay, ano lang pala. Basag na takip ng rice cooker. Kaya nga tumutunog. Ito meron din. Ay, mga ano lang pala. Bigas na nayabo.
Huwag na. Balik na natin itong ano. Baba tayo, sa baba tayo punta. Wala na. Try din tayo dito sa baba mga kapilingon. O, tingnan niyo mga kapilingon. Sobrang nag-yellow ang ano ba? Ano yellow? Nag-ano pa kasi. Sobrang lamig ba kasi ano? Parang umulan kanina. Ang dami mga kapilingon basura. Tingnan natin kung meron tayong mapupulot na maayos pa. Nagtambak kasi. Natabunan. Baka natabunan yung maayos ba? Ang dami oh. Punong-puno yung bin. Ito nag frozen na frozen ba? Press na press ang basura. Press na press tuloy tingnan kasi frozen na frozen. <laughs> Tumitigas yung basura sa sobrang lamig. Wala lang. Punta tayo dito sa ano, sa kabila. Baka meron na namang mga kitchenware. Kitchenware. Ang sosyal. Meron ng kitchenware pero ba? Kaldero na naman tapos wala lang ano, takip ba? Sayang eh. Lagi kong makakita ng ganito mga kapilon tapos walang takip. Pakita ko mamaya ha. Kasi hinanap ko ba baka meron pang takip. Itong ganito ba? Palagi akong makakita ng ganito mga kapilingon ba? Wala lang takip. <laughs> Kaya itinapon kasi walang takip. Makikita nyo ba ako? Nakikita pala. Ito oh, parang may asin ba? Kaldero na naman to oh. Wala lang takip. Sayang yung takip ba? Tingnan natin, baka hanapin natin, baka itinapon sa ibang sisidlan yung takip. Hindi tayo magsuko-suko agad. Nandito na, nandito ang takip-takip ba niya to? Takip man siguro niya eh. Iwan ko lang. Ah, ito nga. Nahanap ko ang kanyang takip mga kapilingon. Dalhin natin ito mga kapilingon. Dito ko din nakakuha ng frying pan ito. <laughs> Nahanap ko yung ano, nagtawa-tawa na si Pilingon ba? Parang mini. Hanap din ako dito sa mga plastic mga kapilingon. Baka meron. Minsan kasi may mga laruan na tabunan ba? Ipakita ko sa inyo mga kapilingon ha. Ibaliktad ko yung kamera kasi panay ako salita, hindi nyo nakikita. Tip yung kaldero natin. Ah, okay kayo. Dito banda mga kapilingon ba, may mga karton din kasi. Baka may ano ba? Baka may May maayos pa ba? Kasi ano man. Grabe ang lamig, nanigas yung <laughs> nigas, tumitigas yung mga ano ba? Yung mga plastic tumitigas, oy. Na-frozen lahat. Minsan kasi dati yung ganito, pag ganun ko ba, meron palang natabunan ng mga ano, mga laruan dito dati. Ngayon parang wala na kasi meron din kasi namamasura dito araw-araw. Trabaho niya, basura, basura lang siya. Baka kinuha na. Kasi nagmotor kasi yun. Kaya proceed tayo sa baba, oy. Ano na? Hindi pa rin ako sumusuko dito sa bin ba? Hindi ako sumusuko sa bin. Ipakita ko sa inyo kasi marami kasing ano, marami kasing basura. Baka may maayos. Hindi ko talaga sinukuan yung bin. Pero ngayon para susuko na tayo. Kasi ano, parang tumitigas na rin ako sa sobrang lamig. Tingnan natin ito baka. Ano kaya ito? Diaper o ano? Hindi natin malalaman kung hindi natin tingnan. <laughs> Diaper nga na tumitigas. <laughs> Grabe na talaga ito eh. Kaya baba tayo eh. Baka meron sa baba. Ilagay muna natin sa bag yung kaldero na kuha natin. Try tayo sa baba. Ay, parang may ano to. Tingnan muna natin ang plastic na ito kasi parang may ano eh. Parang damit ba? Baka maganda pa at maayos ang damit na ito. Tingnan muna natin. Grabe eh. Ito yung literal na fresh na basura kasi oh. Nasa ano kasi siya, nasa ano ba? Nasa ice. Nasa yelo. Kaya, ayun. Pati
Ano ko dito? Pati tuhod ko nanginginig sa <laughs> lamig. Ay, buti na lang, madali na nabakan ba? Kasi ang higpit kasi ng pagkatali, kasi punong-puno ang ano.
Punong-puno kasi ang plastic. Tapos, ito ba? Ay, akala ko damit. Ano lang pala? Oh, damit nga. Damit, damit pang bata. Ay, dalhin natin ito. Ay, maganda jud. Maayos pa nga talaga mga kapilingon. Sakto to ni Bunso. Ito oh, dress pala na ano. Ano ba to? Eh, hindi ko makasabot. Ay, akala ko dress. Ano pala? Parang ano pala mga kapilingon, parang ang ganyan oh.
Ayos pa, oy. <laughs> Pwede may pangdalaga. Ay, dalhin natin to. Pwede to sa mga anak ko na malalaki. Ito may ano ba? Ay, may terno. Ay, dalhin natin to mga kapilingon. Ang ganda pa, oh. Ano lang, parang ay, nabuswak na. <laughs> Ito lang nasira. Wag na itong terno. Nasira na ang terno. Kaya itinapon, nabutas na ba? Nabungkag na. Ang bilahan, na ano na. Na ano na ang bilahan. Nabuswak. Natangkas. Nagisi na ba? Nagisi. Baba tayo sa ano, sa kabila na naman tayo sa baba. Yun ko sabihin kasi ano, marami din kasing plastic pero parang plastic lang. Ang dami din kasing ano, basura ba. Pero parang tingnan natin ito. Hindi ko lang ano, nagdandahan ako kasi ang linis ba. Baka hindi natin kalatin eh. Sobrang linis tapos ano. Tingnan lang natin baka merong mga hangir lang pala. Ang daming hangir ah. Maraming hangir. Hangir tapos ito ay Stella Hydra Body Lotion. May body lotion, no? Sa gilid may electric fan. Tingnan natin kung anong electric fan yan. Baka may wire pa yan o wala na. Ito mga kabilo, no? May electric fan kasi. Nakahandusay. Yan, oh. Wala nang, parang wala nang wire. Pinutulan na.
Shoutout po kay Ma'am Marite Silis and shoutout din po sa husband ni Ma'am na si Sir Junel Del Coro. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera and to all Cabrera and De Guzman family. Shoutout din sa pamangkin ni Ma'am na si Sir Macmac. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasola and to all Jimenez Di Parin Lasola Nibrel and Tardo family from Talisay City, Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Lubao, Pampanga.
Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Helen Viado from Peña Rubia Abra. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Nuralyn Siso. Shoutout din sa kanyang mga kapatid na sina Sir Jimmy Junio or Junio, Sir Arnolfo Junio, Sir Ronaldo Junio, Sir Rimando Junio, at sa ate ni Ma'am na si Ma'am Nora Tangog from Manila. Shoutout din po kay Ma'am Gurisa Ihorango from Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Maribit Orvina Iray from Butuan City. Shoutout din po kay Ma'am Rosalie Barrera from Queens Row, Central Bacoor, Cavite, and belated happy birthday po sa inyo, ma'am. Shoutout din kay Manang Wing from Manila at sa mga anak ni ma'am na sina Ma'am Giselle, Sir Benedict, Sir Gisby at Ma'am or Sir Jilby. Shoutout din to all Juviliana family at Montesines or Montesines family. Shoutout din po kay Ma'am Marilu Marinda. Shoutout din po kay Ma'am Belinda Montoro. Shoutout din kay Ma'am Princess Gomez. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa nag-subscribe sa aking munting channel. Maraming salamat po sa inyo. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.